Back to Singapore, guys! Oh, may papayong ang mga Philippine Airlines. Oh, wow, umuusok ng lamig. Dito sa Philippine Airlines. Ano bang seat ko? Group C. See you, Singapore. Hi guys, andito na kami sa taas. Tingnan nyo sa baba, ang ganda. Kawayan bound to Manila. Nasa center seat ako kaya hindi ako maka-video. Pagpasensyahan ng clip, guys. Ganito lang kasi nasa center ako. Kaya naman ako sa katabi ko na kuha muna ako ng video. Ayan, kumakain ata. <laughs> Yan yung kamay. Grabe guys, ang lamig sa loob ng ano, Philippine Airlines. Guys, ang bilis talaga ng Philippine Airlines. Tapos ang lamig sa loob. So, dito na po ako sa Manila. Ninoy International Airport. Tara na. Kailangan pa bang mag... Oh, nag-ignore tayo. <laughs> May kasama akong hi.
Ano yung kinukuha dito?
Hmm?
Ano yung tinitingnan?
Ewan ko. Guys, hinanap namin yung pagkuhanan ng five hundred fifty. Yan? five hundred fifty ba yun?
Oo, yung refund.
Mm-mm. <clears throat> Tapos, sabi nila sa loob.
Dumaan ka dito, be. Hong Kong ka, di ba?
Pu- pumasok kami dito sa loob, gate two, sabi nila sa labas.
Sabi niya sa labas.
And then, sa gate seven na naman. Ay, Diyos ko Lord, ewan ko. Give up na kami. Sayang naman pang Jollibee sana.
Bakit wala yung pan ko? Yung oh, cut off daw.
Oras.
four thirty lang daw.
Yung pinag-uusapan namin about yung five hundred fifty.
four thirty lang daw.
Sayang.
Oo ba naman, may cut off. Anong oras lang?
Pwede pa naman daw yun kahit next year basta pumunta ka ng ng main office nila.
Huh?
Maiipon yun.
Ay, ganon?
Oo, basta ano, may copy ka ng mga karne.
Ah, tara na, mag magmukbang sa kanila.
Mm.
Galing ako dun eh.
Saan banda?
Ayun oh, sa taas oh.
Lugaw ba?
O F W. Ang dami ah, ang daming tinapay at sa kuwan.
Lugaw lang ba talaga? O tara, let's go.
O, tara na doon.
Tara.
Walang Jollibee? <laughs>
Sige na, magmukbang ka na. Isulit mo yung five hundred. Sakit na sa puwit. Ubusin na natin. Ubusin mo yung five hundred mo.
Oo nga, my goodness, sayang yung five hundred fifty natin. Maglugaw daw kami dito kasi libre.
Galing ako dito eh, kala ko wala na yun. Kala ko mayroon pa lang, kaya pupunta ako. Mag-login kayo be.
Ay, kailangan?
Login lang.
O, sige.
Padumakan.
Sorry. Ang daming foods. Hmm.
Cigarettes is not allowed. We want to ensure the comfort and safety of all passengers. If you require any assistance during the flight, please
Welcome, Singapore. Ang bilis ng bakasyon ko, guys. Nakukulangan ako. Kaso no choice. Two weeks lang talaga. Ang bilis, nandito na ako sa Singapore. Mamiss ko ulit ng Pilipinas. Mm. Ano? Ikaw?
Ha?
seventy-one ka din?
sixty-seven?
Mas nauna ka sa akin. Pasensya na guys kung hanggang sa taxi, taxi stand lang yung video ko na to kasi na-delete ko na pala yung isang video ko. Hinahanap ko yung alak dito. Wala naman. Close yung isa. Hindi kaya close na sila.
So, ayan guys. Maraming salamat sa mga nagasuporta palagi. Mga nanonood, nanonood sa mga videos ko. Maraming salamat. And shout out sa inyong lahat. Magubat ang Changi. O, tingnan niyo. Ang cute. Ang cute. Antay ng taxi. Di mag-antay ng taxi dito.